Good morning, good morning mga kawisik. Narito na naman tayo sa ating hanap buhay ngayon, panibagong araw at panibagong vlog. So samahan niyo ako mga kabisik sa buong araw na ito sa ating hanap buhay sa Grab at Lalamove. Yan lang muna ang baon ko sa araw na ito mga kabisik. So ito at medyo tinanghali na ako umalis sa bahay at nandito pa nga ako sa bahay mga kabisik, ano. So samahan niyo ako mga kabisik kung kikita ba tayo sa araw na ito sa pag Joyride at Lalamove. So mga kabisik, kung bago ka pa lang sa aking channel at bagong bisita ka, pakipindot na lang ang subscribe button at notification bell para updated ka sa ating mga gagawing mga video sa Grabman, Lalamove at Joyride. Yan mga kabisik, no? So aalis pa lang ako sa bahay na to at medyo tanghali na, mga 10:30 na mga kabisik. So ay mga kabisik, gagabi na naman tayo sa lansangan nito. So una, magpapagas muna ako, then sa gas station maghihintay ako ng booking. Magbubukas ako ng dalawang app, Joyride sa Lalamove. Kung alin ang unang papasok doon at maganda-gandang rate. So yun ang kukunin natin. So ayan mga kabisik na, samahan niyo ako hanggang sa dulo ng ating video sa araw na ito. Naway huwag kayong magsawang sumuporta sa munti kong channel. So yun lang mga kabisik, update ko kayo mamaya. So yun lang, magandang araw! So good morning! Andito na nga tayo mga kabisik, ano? Tapos na tayo. Tapos na akong magpagasolina. Tapos na akong magpagasolina. So hintay lang tayo ng ano, ng tawag dito. Hintay lang tayo ng booking ngayon dito sa tabing highway. Hintay tayo ng Joycar or Lalamove mga kawisik. Ayun. Hintay-hintay tayo ng magandang rate kung sino ang unang papasok sa Joycar ba o sa Lalamove. Yun. Yun yan mga kawisik, no? Andito tayo ngayon. Samahan niyo ako mga kawisik sa hanggang sa dulo ng ating ano, ng ating video ngayon. Kung magkano ba ang kikitain natin sa buong araw na ito. Siguro mag-ano lang ako mga kawisik, Mga 12 hours, mga babiyahe lang mga 12 hours so gabi na yun mga kabisik ko ano kasi 10:13, 10:30 na umalis kanina mga kabisik sa bahay. Yun nga mga kabisik, no? Siya nga pala mga kabisik sa mga, ano nga pala, sa mga gustong pumasok sa Grab. Ngayon, ano, magbubukas ulit ang LTFRB ng slot. Kasi marami silang tinanggal mga kabisik, mga lumang unit. Year 2015 at saka 2017. So, tinanggal na ng LTFRB yun mga kabisik. So, ngayon, nangangailangan sila ng mga bagong mga unit. So, alam mo naman sa Grab mga kabisik, ang tanda ng sasakyan is hanggang 5 taon lang. Tapos, tinatanggal na at tinatanggal nila. Kaya kailangan magpalit ka ng unit after 5 years. Kailangan mo magpalit ng bagong unit para ipalit dun sa unit na ipinasok mo kay Grab. Kasi hanggang 5 taon lang daw yung ano, age ng car pag kay Grab. Pero pwede mo sa ano naman, sa Lalamove naman, pwede mo namang ipasok yon kahit na 5 taong tanda na yung sasakyan mo, pwede mo siyang ilalamove. Transportify. Pero sa Grab kasi mga kabisik at saka sa Joycar, hanggang 5 taon lang yung tanda ng car, kailangan mo na magpalit ulit ng unit para mag-upgrade ka para hindi ka matanggal sa ano sa platform ng Grab or Joyride. So ayun nga mga kabisik, no? So kung gusto nyong pumasok sa ganitong hanap buhay, Grab, sa kay Grab o kaya kay Joyride. So ngayon nga, magbubukas nga ulit na si LTFRB nga mga kabisik, no? Kailangan lang ay i-follow nyo yung page ng Grab, Grab Page Philippines. So ang Grab ay nasa 7 million yung followers nila, makikita nyo naman yung mga kabisik. At saka sa LTFRB yun, marami-rami din. No? Kano ba yung, ilan ba yung followers ng LTFRB? Basta marami siya mga kabisik. More than 500 yata yun, basta ganun. I-follow nyo yung mga kabisik yung mga page nila para malaman nyo yung, kasi doon sila nagpo-post mga kabisik eh, ng update about sa Grab sa LTFRB. I-follow nyo lang yan para updated din kayo. Para kung gusto nyo pumasok sa ganitong buhay at sa ganitong trabaho na sarili mo oras, ikaw ang boss. So, babiyahe ka kung gusto mo. Pero kung ang sasakyan mo ay kukunin mo na ang installment, so obligado araw-araw kang bumiyahe. Depende na lang sa coding. Yun, depende sa coding. Kung gusto mong 6 days a week ang biyahe. So, yun, mga kabisik, Kung kukuha kayo ng hulugan mga kabisik, is kaya nyo naman itong hulugan. Basta sipag lang. Pero kailangan pumasok ko kay Grab or kay... Kailangan hindi lang isang platform ang pasukan nyo. Kailangan pumasok ko kay Grab, Joycar, at saka kay Lalamove. Kasi kung isang platform lang mga kabisik is medyo mahirap abutin yung monthly mo pag maghuhulog ka ng sasakyan. Kailangan may alternate app ka. Para kahit papaano, pag walang pumasok yung sa isa, meron ka pang isa, di ba dalawa, gano'n. Katulad sa akin mga kabisik, ganun ang ginagawa ko. Meron akong Joycar, may Lalamove. So yung Grab ko mga kabisik is, yun na. Pinaprocess na yung papel, ang mga papeles dun sa Grab kasi tumawag na si Grab nung nakaraan. No? Last week this week mga kabisik, magiging maayos na yan. So yun mga kabisik, pag lumabas na yung Grab ko, so magko-content din ako doon para malaman nyo kung malakas na ba ang kitaan kay Grab. So yun na mga kabisik, no? Yun lang, update lang yun at para malaman nyo kung anong update kay Grab. Na mga kabisik, yun lang mga kabisik. Samahan nyo hanggang sa dulo ng ating video ngayon at kung bago ka pa lang sa aking channel, so huwag mo kalimutan mag-subscribe at pindutin na rin ang notification bell para updated ka sa mga ina-upload natin about sa Joycar, Lalamove at kay Grab soon. Yan mga kabisik. Yun lang naman at saka isa pa pala kabisik, no? At tip ko sa mga katulad kong mga ganitong hanap buhay, TNVS, about sa mga kung saan malakas yung biyahe sa araw at sa gabi. Ay, ito mga kabisik, no? Sa araw, sa MOA, sa Pasay, malakas yan pag-araw. Kasi dyan ako pumupisto pag-araw. Sa Joycar man o Grab. Paggabi naman mga kabisik, sa araw, MOA at saka sa Makati. Malakas din yan mga kabisik ang booking. Tapos paggabi naman mga kabisik sa Taguig, Pasig at saka Pateros, yan. Malakas, Parañaque, yan. <clears throat> Pagdating ng gabi, yan ang mga parte ng malalakas mga kabisik. So, yan ang mga tip ko mga kabisik about sa kung saan maganda ang booking sa araw at gabi. Pag araw sa MOA ka at Makati. Pag gabi ka naman, punta ka ng Taguig, Pasig, Pateros at saka Parañaque, dyan. Yan ka lang, ikot-ikot mga kabisik, malakas dyan. So, kakayanin mo kumita dyan ng mga 5,000, 5K sa loob ng Mga 12 hours, ganun. So kayanin mo mga kabisik. Basta sipag lang. At saka pasensya, yun, tsaka dasal. Yan ang mahalaga mga kabisik, dasal. So hingi tayo lagi ng patnubay sa Panginoon para tayo gabayan sa lahat ng oras sa ating biyahe at manatili tayong ligtas sa ating pagbiyabiyahe para sa pamilya. Yan ang mga kabisik, samahan niyo ako hanggang sa dulo ng ating video. Update ko kayo mamaya pag may pumasok na booking. Maghintay-hintay lang ako dito mga kabisik. So ang baon-baon ko lang ngayon mga kabisik na platform ay Joycar at saka Lalamove. Yun, sabi ko mga kabisik, update mamaya. Oh, update, update mga kawisik. Mga kawisik, update. So mga kawisik, na-drop na natin yung pinick up ko kanina, no, na mga pagkain. So tinrop ko sa isang resto. So yun nga mga kabisik, medyo nagka-problema lang dun sa drop off location. At hindi ko makontak yung drop off. Tapos yung ano naman, yung pick up, ay din sumagot. So iniskartehan ko na lang para mahanap ko yung location. So yun, awa naman ng Panginoon na nahanap natin na ng maayos. So di naman ang tagalan. So yun, na-drop na natin mga kabisik na. Ngayon, naghihintay na naman ako ng booking, ng panibagong booking. Pasok kanina sa Joyride, kaso lang, hindi ko siya pwedeng kunin kasi may ano kasi ako, may itadrop ako sa Lalamove. So, pinabayaan ko na lang muna. So ngayon, maghihintay ako yata ng ano, maghihintay ako ng booking. O pa Joyride man o Grab. Ay, Grab. Sorry, sorry, Lalamove. So, yun mga kabisik, ano, samahan nyo ako hanggang sa dulo ng ating video na to sa ating hanap buhay sa TNVS. Kung kikita ba tayo o sapat lang o malaki bang kita. Yun mga kabisik, samahan nyo ako hanggang mamaya. Hanggang gabi na naman tayo dito. So, ganun talaga mga kabisik. At least wala tayong amo, walang boss. Sarili natin ang oras. Uuwi tayo kung kailan natin gusto umuwi. At basta yun. Enjoy lang natin yung hanap buhay na ganito mga kabisik para kahit papaano pag mahal mo yung trabaho mo, kikita ka ng maayos. So ayan mga kabisik, update ko kayo mamaya kung papasokan ulit ako ng booking sa Lalamove or Joyride. Yan mga kabisik na, samahan niyo ako. At kung ikaw, bago ka pa lang sa aking channel, huwag mong kalimutan mag-subscribe, pindutin ang subscribe button at sa notification bell na rin para updated ka sa ating mga i-upload na mga susunod na mga video. So, yun lang mga kabisik, update ko kayo mamaya. So, stay tuned. Bye-bye!
So mga kabisik, update no, may nakuha tayo, ayan no, ang ating ano, isang foam. Dito lang, drop natin dito lang din, malapit lang naman at maganda ang price. So ayan mga kabisik, ang update natin sa paghihintay ng Lalamove kanina at Lalamove nga ito. At bali nag-double book nga ako mga bossing, no? Ang mga kabisik nandyan, no? Yung iba nasa trunk. So ayan. So ita-drop ko lang. So ayan mga kabisik, update na lang kita mamaya. Mga kabisik, update na lang. So ayun nga mga kabisik, na-drop ko na yung ano, yung isang booking ko ngayon. Yung pangalawa naman. Malapit lang din dito mga kabisik, kaya pinick up ko na. So yun mga kabisik na, na-drop ko na. Maayos naman yung ano, yung price ay yung rate. So itong pangalawa na, drop ko naman at malapit lang din naman dito yung ano, yung tawag dito, yung drop off ng isa. So ayan, binigyan ako ng tip ni sir. Salamat kay sir. So ayan. Mga kabisik, drop ko muna tong huling ano ko, huling karga ko sa Lalamove. So update, update na lang mamaya mga kabisik, no? Update, update. So ayun. Oops. So ayun mga kabisik, no? Ayun mga kabisik, na-drop ko na yung ano, yung pangalawang ano, pangalawang booking ko. I-drop ko na dito. So ayun, nagbigay ng tip si madam. At medyo lumagpas lang ako dun sa pin location kasi hindi tama yung pin location ni madam kasi di daw malocate, hindi daw malocate yung pin location niya. So tinawagan ko na lang at hindi naman gaano kalayuan yung nilagpasan ko, mga ano lang naman, mga 10 meters. So yun mga kabisik, no, na-drop ko na at ngayon, nandito pa ako sa ano, sa pinag-drop offan ko ng pangalawa. So maghihintay muna ako dito ng booking ng Lalamove at saka Joycar. Kanina mga kabisik, habang nakapick up na ako ng dalawang Lalamove, may pumasok na Joycar. Sayang, maganda, mataas din yung ano rate sana at malapit lang. Papuntang ano lang, papuntang Tagaytay. So, sayang. Di ko naman pwedeng ano, pick upin kasi may dalawang ano, na-pick up na ako sa Lalamove. So yun, hinayaan ko na lang. So ngayon, maghihintay tayo ng papasok na Joycar or Lalamove uli. So yun, mga kabisik, stay tuned lang. Antabayan nyo ako hanggang sa matapos ang ating duty ngayong araw na to. Kung magkano bang kikitain natin dito sa Lalamove o Joyride. So Lalamove muna ang aking na-pick up, wala pang Joyride. Puro Lalamove ang nauuna sa ating ano, no, sa ating pick up. Kanina, nahuhuli si Joyride. So, Hindi ko pwedeng i-pick up yun dahil may na-pick up na ako. So, okay lang yan, mga kabisik. Tiyaga-tiyaga lang. Hintay-hintay ulit ako dito ng booking. Baka may pumasok na Joyride, ay Joycar. Or Lalamove na naman. So, basta magandang rate, pipick upin natin yan. Ayun lang, kamisik ka na, stay tuned. Abangan nyo hanggang sa matapos ang ating duty sa araw na to. Update ko kayo mamaya. So, babus! So, magandang gabi, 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 at ang oras ay alas 11 na. 11:30 na po, mga kabisik na. At nandito na ako sa aming bahay ngayon. Umuwi na ako sa bahay namin at ngayon ay nagtatapos na tayo sa ating trabaho sa buong araw na ito sa Joyride Car at Lalamove. So, ayan, mga kabisik, ang ating kinita sa araw na ito sa Lalamove. Kung nakailang biyahe tayo sa Lalamove ay naka 7. 7 na biyahe tayo sa Lalamove at sa Joyride ay dalawa lang na-pick up ko sa Joyride kanina. So, puro Lalamove kasi. Huli na pumapasok si Joyride. Maraming pumapasok kay Joyride. Kaso lang, huli na na uunahan sila ni Lalamove. So, yun, dalawa lang na-pick up ko sa Joyride. So, siyempre, maayos naman ang kita natin sa buong araw na ito, mga kabisik. Yun ang update natin sa buong araw na ito sa ating biyahe sa Lalamove at Joyride Car. So, ayan, mga kabisik, hanggang sa muli sa ating pagbiyahe. At kung ikaw ay bago ka pa lang sa aking channel, huwag kalimutang mag-subscribe at pindutin ang notification bell para updated ka sa ating mga ina-upload about sa Lalamove, Joyride Car at soon sa Grab Car. So yan, mga kabisik na, hanggang dito na lang at maraming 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 salamat sa inyong pagsama sa akin sa buong araw na ito sa ating biyahe. Ito madilim nga, madilim. Madilim dito sa loob ng sasakyan. Di pa ako lumalabas, mga kabisik eh. Andito pa ako sa bahay. Dumating na ako dito sa bahay. So ayan, mga kabisik na. Salamat, salamat, salamat. Hanggang sa muli. Magandang gabi, mga kabisik.